Magbibinta kami, kumalma ka pre, maupo at makinig, pakinggan ng aming rap. Di wala kami pake kahit sino pakaharap. Nandito na kami, ba't pa kayo maghahanap? Wait lang pre, ibahin natin yung usapan. Kami yung tipong taong maraming pinagdaanan, maraming pinagdaanan, maraming pinag-aralan. Kami yung makikita sa masulok na lansangan, sa lansangan. Doon kami nakikipagrayot kapag kami hinamon mo pare. Di kami takot, baka kami yung tipong batang lumaking Bulacan kapag kami hinamon mo. Kaya namin palagan, kami yung tipong mga SBH. Lumaki na Bulakenyo, lumaki kaming matapang, lumaking meron respeto. Gano'n pa rin naman ugali kahit naging binatilyo. Kaso nga lang napaaway na may hawak na gatilyo. Di pa rin nagbabago kahit na nagkaasawa. Nangarap maging bata at hindi na magsasawa. Wala kami pake kahit na kami mahirap. Ano mo problema ay amin ding hinaharap. Kasi lahat kami lumaki sa may lansangan, kasi lahat din kami lumaking makasalanan. Pero wait lang pre, di pa yun tapos. Lumaking makasalanan pero may takot sa Diyos.